<laughs> Ano pong...
Tumatanda na. Kasi itong likod ko, nakakalakad naman ako sa Luneta ng mga five kilometers lakad.
Mm. Mm.
Pag nasa mall ako, lalakad ako, mga isang oras, inoorasan ko talaga yung ano. Hinahanap na ng katawan ko yung ano, kasi sumasakit na yung ganito ko.
Higa, parang gusto yung humiga, gano'n.
Hmm, humihiga na, tapos pupunta ako doon sa mga chair, yung mga ano, yung mga minamasahe, thirty minutes.
Mm. Massage.
Pagkatapos nun, ginawa na naman ako.
Tapos, balik-balik.
Pabalik-balik.
Alam niyo ang sagot dyan? Compression yan. Dapat kahit papaano mabago yung spinal ano nyo, mga vertebrae nyo, yung spinal cord nyo, marilis yung mga compression dyan. Kasi pagka haplos lang ng ano, sa ibabaw lang yun, oh, ginhawa. Sunod na araw, parang ang bigat ng likod ko.
Mm. Nung, nung, ah, nung araw, nung araw kasi, mga two thousand, mga two thousand seven, nagpa-therapy na ako, napunta na ako sa ospital. Binigyan lang ako ng ano, yung oh, pag ganon, tapos pag ganon, pag ganon, tapos ito, pag ganon.
Exercise. Pero tandaan nyo, yung exercise na tinuturo, pampabata yun. Tandaan nyo, pag nag-exercise kayo ng isang oras, three hours ang madadagdag sa lifespan nyo. Totoo yun. Pag pinapawi,
Victim lang.
mas maganda yung mga ganito. Tapos walking. Ganun yung walking yung para medyo mabilis. Huwag na kayong tumakbo.
Oo, bawal, bawal na, bawal na eh.
Bawal kayong tumakbo. Huwag na yung, huwag na yung ganun.
Tapos,
Ganyan lang.
tapos ito, may inaabot ako doon sa likod, tumunog.
Mm.
Naku, hindi ko na masyadong, hindi na pantay yata.
Sige, yan mo.
Ito. Ito, okay. Ito, parang ngawit na ngawit na mas.
ninety ano? ninety-eight. Kunti lang. Opo. Kasi yung iba ganito, yung pag inaangat, ganyan oh.
Pero ngayon, ngayon na lang to kasi, ano, medyo two years na kasi tinitiis ko.
Sa'yo, kahit papaano, good pa naman. Maliit na porsyento.
Eh, bigla ko na lang, parang eh, eh, may konti na lang yan, nasakit.
Nawala na. Eh, ninety-eight nga eh. two percent na lang. Okay, sige. Tanggalin mo natin ito sir para. Konting ano na lang yan.
Mm.
Konting lambing na lang yan.
Oo nga, sana nga ma-
Kasi yung bone setting, yung bone setting, yan yung alternative medicine. Yan ang pinaka-alternative medicine. Merong hindi kaya yung gamot na kaya ng bone setting. Meron, din, merong hindi rin kaya yung bone setting na hindi kaya ng ano.
Hindi naman nila ako pinainom ng gamot. Wala. Wala akong pinainom sa akin gamot.
Buti.
Wala, wala naman. Kaya lang, inaano ko lang to. Kasi nung araw pa, ngayon ko lang napansin,
Mm.
yung aking palang balikat eh, mababa dito. Mababa pala rito. Kaya pala minsan tinitignan nila sa akin to.
Oo. Konti. Ito, naka...
Pero hindi naman naging balakid sa akin nung araw.
Ay, hindi. Baka nakasanayan nyo eh. Baka bata pa kayo nakaganto. Relax lang.
Oo, na-training ako ganito eh.
Oh, relax. Yung...
One more. Mm, yan.
Sana maalis na.
Alisin natin yan.
Tsaka hukot, <laughs> nahukot ako.
Mm. Ilang taon na ba kayo ngayon, sir?
fifty-nine na ako tong...
Oh, malapit na pala kayo mag-dual citizen, ah.
Oo nga eh.
Saan kayo magmamigrate niyan? <laughs> Tayo. Sa London.
Dito na lang. Dito na lang, pagod na ako eh.
Okay, relax lang. Isa pa. Okay, upo kayo saglit. Hubarin niyo muna yung shoes niyo, sir, konti. Tapos higa kayong patagilid. Ayan. Okay, relax lang.
Ng ano, parang mga <laughs>
Di mo alam sino magtatanong.
di mo alam sino pagtatanungan eh. Ganun, ganun. Yung kahit slacks.
Sinabi ko nga, sino naka-short doon?
Ha? Oo, kahit slacks sa ano, itim.
Si Jeff, ewan ko kung magpapantalon yan.
Ganda ng lugar, tapos pala-pala lang yung ano nung ano, suot.
Okay.
Bala bala bala. Hindi alam ng customer kung kanino tatanong. Taas niyo yung balakang niyo, sir. Taas niyo po ito. Ito po, hang niyo po ito.
Balakang, sir.
Balakang po.
Yung nadali na ni sir. Batang bata. Okay.
Gumaling na sana ako. Sobrang.
Oo naman. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Diyan ka lang. Ganito magiging diskarte niya, sir. Kasi yan, baka mamaya wala kayong piles na ano eh. Mga baka compression na yan eh. Sa umaga, pagising nyo sa umaga, ano lang.
Mawawala yung gana. Ngayon, obserbahan mo ng three to four days, mas maganda pa yung habang tumatagal. Doon talaga ang putok ng ano niyan eh, yung retali, kumbaga, magsusubside yung mga adjustment. three to four days, mas ma... Ba? Kumbaga, doon yung may experience yung... Subukan nyo ngayon yung ginagawa nyo. Mag-mall kayo, mag-walking kayo. Tignan mo kung the same pa rin. Pag mga four days, hayaan ngayon, relax lang kayo. Hayaan nyo munang matanggal yung mga impingement sa likod nyo. Kasi buong likod na yung ano nyo eh. Parang gusto nyo pagka na napawi, napawisan kayo konti, gusto nyo na agad humiga eh.
Ano, nakahiga. Ano?
Okay? Sige, upo kayo.
Gusto ko gano'n na talaga parang na nalaos na ng husto.
May part din ng ano, yung iba, nakakadagdag na lang din yung part of sign of aging. Pero iba pa rin yung may masakit, di ba? Sa part of aging, part of aging, medyo bumabagal lang tayo kasi yung metabolism natin.
Tsaka siyempre sa ano ko, eh, sa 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 serbisyo ko ng matagal.
Mm-hmm.
Ano ano, eh, talaga namang tumagal din ako, eh.
Mga anong general din kayo sir, no?
Hindi, ano lang, tenyente lang ako nung nagretibo.
Major, no? Pag ano, pag tinyente, major ang ano, no?
Hindi, hindi, tenyente lang. Yung oo, lieutenant lang.
Tinyente.
Pinakamababang opisyal na ano lang.
Ah, military kayo, ano?
Pulis ako.
Police.
Oo, thirty-four years ako sa pulis, eh.
Ayos.
Kaya lang, eh, eto na inabot ko, eh.
Q C ba kayo dati o dalawa, ano?
Sa Manila, sa Tondo.
Ah, Manila. Ay, matindi to si sir.
Hmm.
Batang Tondo pala to si sir.
Hindi. Ah, sobrang professional ako ng husto. Kaya tumagal.
Oo, eh, pagka hindi ka tumagal dyan, alam na. Nailigpit ka na. <laughs>
Doon ako sa may Moriones.
Moriones. Eh, pa naman ang pinakasikat?
Dito sa yung istasyon doon sa Moriones, doon sa Tondo, sa Santo Niño.
Mm-hmm. Baka nakasabay mo pa yung lolo ko dyan, si Paji. Parillo. Tapos ngayon, observe. Tapos tayo kayo. Ganito, pagka nangangawit yung likod nyo, ganito lang oh. Oh. Okay.
Ah.
Yeah, isa. Yan, yan lang. Ganun lang, tag-isa lang, left and right. Hindi na mababago na yung ano nyo niyan.
Mm, talagang pero taon na 'to, hirap na hirap ako.
Tapos, kahit pa paano, bumili kayo ng pau. Ganyan-ganyan ninyo na yung muscle nyo.
Mm, mm.
Para matanggal yung mga, malaga kasi yung naiinitan yung mga Okay, sir.
Mm.
Salamat, sir.
Sir, maraming salamat sa inyo.